Hello guys. Our Sunday is ito nagre-rest kami. Malamig. Malamig guys. Need namin ang kayoko. Wala kami ng kayoko. Need asawa, please come to our life. Charo, tinam yung isa wala nakita na yung kuinget ng pukang kam niya. Ingat. Hoy, buong ina akakin sa anime. Okay, okay na nam daw. Tingnan mo yung ulokano strong, nag-autot, nag-bagro. Elokana siya. Ako Elongo. Ako dahi. Elongo. So, welcome to Elongo Live. So, thank you like sa lunch. Ate Wing. Ayun si Ate Wing Wing. Yan. Mabait flag. na. Ate <laughs> Wing Wing. Nirintahan namin ang room niya for one day. <laughs> for how many? One day lang pala. How ang lamig dito, guys. Para gusto ko na dito tumira. Oh my God kamaigloria ko naman kaya man, yeah. okay, man. Hmm. alam nyo, guys masarap ang ganitong buhay yung wala kang kadate, yung ito lang yung gawin mo chill chill lang hindi hmm. na alam nyo, guys hit ko talaga yung may kadate ako pag may sa akin na may kadaite magdate hindi ko na accept yon kasi I need my own on time. Charo joke lang. Okay, guys. See you to my next vlog. Bye-bye.